Yun nga guys, iba't ibang klase ng ugali ng tao. Ito nga guys, yung mapagkumbaba, ito yung mga taong talagang mapapagkatiwalaan mo kahit anong oras. At yung mapagmataas, ito yung talagang wag na wag kang magtitiwala dahil hindi yan gagawa ng maganda sa buhay mo. Tandaan mo, mapag-unawa. Mapapagkatiwalaan yung mga taong ganito. And then, magagalit, masiyahin. Okay lang, yan ang emosyon eh. Kontrabida at maldita, hindi mo sila mapapagkatiwalaan. Mabait at matapang, mapapagkatiwalaan. Manggagamit, traidor, hindi mo sila mapapagkatiwalaan. Pabot, inggitera, lumayo ka na, ipahahamak ka nila. Matalino at naglunod, ipapahamak ka nila pag ganyang klase. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo. Bye-bye! Thank you for watching me.